Natanggap na 9 million pesos na halaga ng pera mula sa Discaya couple at iba pang kontraktor. Mariing itinanggi ni Laguna 4th at District Representative Benjie Agarao. Exotic Bulldog, hindi raw niya alam. Ang kasama natin sa balitang yan live via Zoom, si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Angel, mariing itinanggi ni Laguna 4th District Representative Benjie Agarao Jr. na tumanggap siya ng 9 million pesos mula sa mag-asawang Discaya at ilan pang kontraktor. Sa ambush interview sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure dito sa May Taguig City, sinabi ng kongresista na hindi niya personal na kilala ang naturang mga kontraktor. Giit ni Agarao, wala siyang kakayahan at hindi niya alam ang motibo ng Discaya couple sa pagdadawit sa kanya matapos na tanungin kung posible bang advance ang 9 million pesos noong eleksyon. Anya, wala pa siya sa pwesto sa panahong binabanggit ng kontraktor at hindi rin niya personal na nakakaharap ang Discaya. Pinabulaanan din niya na tumanggap siya ng regalong exotic bulldog at sinabing German Shepherd ang favorite niya dahil malaway daw ang bulldog.
Ako'y nagpapasalamat sa ICI at binigyan ako ng pagkakataon na may paliwanag ang aming sitwasyon sa mga paratang ng mag-asawang Discaya. Yun po ay hindi totoo, wala po akong kinalaman sa mga paratang ng Discaya. Muli po, maraming salamat sa ICI.
Sir, kayo na yung aso na sinasabi. May info ba kayo sa exotic na aso?
Hindi po.
Kanina sa pagdinig kasamang Angel, sinabi ng kampo ng kongresista na pinag-aaralan na ng kanyang pamilya at abogado ang pagsasampa ng kaso sa mga Discaya dahil sa tinawag niyang paglapastangan at paninira sa kanyang pagkatao at pamilya, gayong idinawit rin ng mag-asawang Discaya ang anak nito na pumalit sa kanya sa pag-upo sa naturang distrito. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.